Ang oras, alas 6 ng gabi.
Mula sa FEBC Philippines, sumasa inyo ang Hudyat Balita. Narito ang inyong tagapag-ulat.
Magandang gabi, narito ang mga balita ngayong Huwebes at 13 na Agosto 2020. Ako po ang inyong tagapag-ulat, Maan Primero.
Hudyat Balita.
Sa mga balita ngayon, mga nagpositibo sa COVID-19 sa Pilipinas, mahigit 147,000 na. COVID-19 vaccine mula Russia, tinatayang sa Abril 2021 pa magiging available sa Pilipinas. Paghawak ng QCPD sa Echanis case, walang lapses ayon sa PNP. Halos 1,000 traditional jeepneys pinayagan ng bumiyahe sa Metro Manila sa ilalim ng GCQ. At ngayon sa detalye ng mga balita.
COVID-19 Watch.
Umabot na sa 147,526 ang bilang ng mga nagpositibo sa coronavirus disease o COVID-19 sa Pilipinas. Base sa pinakahuling datos ng Department of Health o DOH kaninang alas 4 ng hapon, naitala ang bagong 4,002 na kaso ng naturang sakit. Sa nasabing bilang, 74,713 ang active cases. Nakuha ang mga datos mula 93 out of 100 licensed laboratories sa bansa. Samantala, 23 ang napaulat na nasawi, kaya umakyat na sa 2,426 ang COVID-19 related deaths sa bansa, habang 1,403 na pasyente pa ang gumaling, kaya nasa 70,387 ang total recoveries ng COVID-19 sa Pilipinas.
COVID-19 Watch.
Samantala, posibleng sa Mayo sa susunod na taon pa maging available ang Sputnik 5 vaccine ng Russia para magamit sa Pilipinas. Base yan sa timeline ng Gamaleya Institute na nagdevelop ng bakuna. Narito ang report ni Heidi Bernardo Sampang.
Sa Mayo taong 2021 pa, pwedeng magpabakuna si Pangulong Duterte ng Sputnik 5 vaccine ng Russia. Ayon kay Presidential Spokesman Harry Roque, batay sa timeline ng Gamaleya Institute ng Russia, September 2020 ay dadaan sa review ng Vaccine Expert Panel ang resulta ng Phase 1 at 2 ng clinical trials. October 2020 hanggang March 2021 ay magkakaroon naman ng clinical trial Phase 3 sa Pilipinas kasabay ng Russia. Sinabi pa ni Roque na ang Russia mismo ang magpopondo sa clinical trial. Pagsapit ng April 2021, inaasahan na ang rehistrasyon ng Sputnik 5 sa ating Food and Drug Administration o FDA. Kung masusunod ang latag ng timeline, Mayo 1, 2021 ang tinatayang earliest time na mabakunahan nito si Pangulong Duterte.
Samantala, sinabi ni Secretary Roque na posible pa rin naman ang COVID-19 free na Pasko sa Pilipinas. Ayon sa kalihim, marami pang ibang mga bakuna ang nasa Phase 3 ng clinical trial sa iba't ibang mga bansa katulad ng China at Amerika na pwedeng mauna kaysa Russia. Heidi Bernardo Sampang, FEBC News.
COVID-19 Watch.
Samantala, posibleng sa katapusan ng taon magkaroon ng bakuna laban sa COVID-19 ayon sa Food and Drug Administration. Ayon kay FDA Director General and Health Undersecretary Eric Domingo, may daan-daang bakuna ang dinidevelop sa China, US, London at Russia na nasa Phase 3 trial na. Paliwanag ng opisyal, depende ito kung makita sa resulta na safe at effective ito sa Phase 3. Sa usapin ng side effects nito, pinaalalahanan ni Domingo ang publiko sa mga posibleng dulot nito. Maaaring magkaroon ng pamamaga sa site ng injection, pananakit ng katawan, pagkakaroon ng mild symptoms at pagbigat ng katawan pagkatapos bakunahan. Dagdag pa niya, maaari rin itong magdulot ng sakit. Tiniyak naman ng opisyal sa publiko na titignan ng FDA ang mga nasabing posibilidad bago aprubahan ang kahit anong bakuna laban sa COVID-19.
COVID-19 Watch.
Samantala, mamamahagi ng libreng washable face mask ang pamahalaan sa mga mahihirap na pamilya at vulnerable sectors. Ito'y bilang pagtugon sa inisyatibo ng pagtitiyak ng health at safety protocols laban sa COVID-19. Tinawag itong Bida Solusyon, Mask Bida o Mask for Vulnerable and Indigent, Delivered and Available laban kontra COVID-19 na kampanya ng DOH sa pagbibigay ng 30 milyong libreng face mask sa mga Pinoy.
Balitang Bayan.
Nagpositibo sa COVID-19 ang ilang empleyado ng isang supermarket sa lungsod ng Baguio. Sa inilabas na pahayag ng Victoria Supermarket Mabini Branch, isang merchandiser nila ang tinamaan ng virus. Dahil dito nagsagawa ng mass testing ang mga empleyado nito at lumabas kahapon na positibo ang ilan pa nilang mga tauhan sa COVID-19. Dahil dito mananatiling sarado ang Victoria Supermarket Mabini Branch sa loob ng 2 linggo.
Hudyat Balitang Pandaigdig.
Hinimok ng World Health Organization ang publiko na huwag mawala ng pag-asa ngayong panahon ng COVID-19 pandemic. Ang pahayag ay kasunod ng pagtaas ng kaso ng naturang sakit sa mahigit 20.4 million sa buong mundo. Ayon kay WHO Chief Tedros Adhanom Ghebreyesus, hindi pa huli ang lahat para malampasan ang outbreak dahil nagtagumpay na ang Rwanda at New Zealand sa pagkontrol sa COVID-19.
Hudyat Balitang Pandaigdig.
Samantala, nagpositibo sa COVID-19 si Russian Deputy Prime Minister Yuri Trutnev. Sa ulat ng TASS News Agency, ito ang kinumpirma ng kanyang staff. Isinailalim ang Prime Minister sa COVID-19 test bilang paghahanda sa biyahe nito sa Far East dahil sa pagbisita ni Russian Prime Minister Mikhail Mishustin na ngayon ay kinansela na.
Hudyat Balita.
Abangan sa pagbabalik ng ating balitaan dito sa Hudyat Balita, paghawak ng QCPD sa Echanis case, walang lapses ayon sa PNP. Pagbubukas ng klase sa Agosto 24, tuloy na tuloy na ayon sa DepEd. At pagbubukas ng Bicol International Airport, pinaghahandaan na ng BOC Port of Legazpi.
Hudyat Balita.
Getting reliable health information about the COVID-19 outbreak can be a lifesaver. Yet, disinformation and rumors can spread just as fast as the virus itself. Now that many of us are spending much more time online, let's think critically about the information we are receiving and sharing, especially on the coronavirus. During the COVID-19 outbreak, only trust official information sources and credible media outlets. Do not share unverified information. This is a message from UNESCO.
COVID-19 Watch.
Walang nakikitang paglabag ang Philippine National Police o PNP sa paghawak ng Quezon City Police District o QCPD sa pag-identify sa bangkay na natagpuan sa Novaliches, Quezon City. Na kinalaunan ay napag-alaman na si National Democratic Front of the Philippines Consultant Randall Carandi Echanis. Paliwanag ni PNP spokesman Police Brigadier General Bernard Banac, lagi nilang binibigyan ng presumption of regularity ang mga investigating body at hinahayaang gawin ang kanilang trabaho. Ayon sa hepe, maayos na nagawa ng QCPD ang pag-identify sa katawan. Binigyang diin din niya na kailangang maging maingat ang mga pulis, lalo na kung ang kaso ay pagkilala sa isang bangkay.
COVID-19 Watch.
Sa iba pang balita, mga magbebenta ng face shield na mas mataas sa 50 pesos, posibleng pagmultahin ng 2 million pesos. Narito ang report ni Elaine Tolentino.
Nagbabala ang Department of Trade and Industry o DTI na pagmumultahin ng 2 million pesos ang nagtitinda ng non-medical grade face shield na hindi susunod sa 26 pesos hanggang 50 pesos na suggested retail price o SRP. Paliwanag ni Undersecretary Ruth Castelo, sakop ng Price Act ito dahil idineklara ng Department of Health na basic commodity o essential good ang face shield. Sa ilalim ng nasabing batas, posibleng magmulta ng hanggang 2 million pesos at hindi bababa sa 5,000 pesos at posible pang makulong ng 5 taon hanggang sa 15 taon ang mapapatunayang lumabag. Sa nilagdaan ni Health Secretary Francisco Duque III na Department Order 0345, nilinaw na sakop lamang nito ang non-medical grade na face shields. Kabilang nga dito ang mga clear plastic o acetate material na may adjustable band na sumasakop sa buong mukha, habang ang mga basic shields naman ay gawa sa garter, foam, acetate sheet at frame. Samantala, binigyan diin din na ang mga heavy-duty na face shield na likha sa acrylic cover at rubber strap ay maaaring mabili sa 500 pesos. Kaugnay nga niyan, ginawa na rin na mandato ng Philippine Airlines o PAL para sa kanilang mga pasahero ang pagsusuot ng face shield mula sa August 15. Ayon kay PAL spokesperson Sheila Villaluna, ito ay bilang pagtalima sa direktiba na inilabas ng Department of Transportation para pigilan ang pagkalat ng COVID-19. Binigyan diin nito na kailangang isuot ang face shields at face mask sa loob ng paliparan para sa mga domestic at international flights sa lahat ng pagkakataon. Samantala, exempted naman sa pagsusuot ng face shields ang mga batang may edad 2 taon pababa, pati na ang mga individual na mayroong respiratory concerns. Elaine Tolentino, FEBC News.
COVID-19 Watch.
Maaari nang makabiyahe ang mga 968 na traditional public utility jeepney sa 15 ruta sa National Capital Region. Kasunod ito ng pagpahayag ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB sa oras na masailalim ang NCR sa General Community Quarantine. Inanunsyo ng LTFRB kahapon na magpapatupad sila ng mga plano para sa operasyon ng PUJs. Ayon sa ahensya, papayagan makabiyahe ang mga ito kahit walang special permit, ngunit kakailanganin pa rin ng QR code na nakadisplay sa kanilang jeepney utility. Ipinatupad din ang walang dagdag na pamasahe, pagsusuri ng temperatura, pagpapanatili ng social distancing at pagsusuot ng face shield at face mask.
COVID-19 Watch.
Sa iba pang ulat, tuloy na tuloy na ang pagbubukas ng klase sa August 24 ayon kay Education Secretary Briones, kasunod ng pagsuporta ng mga estudyante at mga magulang rito. Alamin natin ang iba pang detalye mula kay Heidi Bernardo Sampang.
Suportado ng nasa 23 milyong learners at mga magulang ang opening ng blended learning classes sa darating na Agosto 24. Ito ang inihayag ni Education Secretary Leonor Briones sa gitna ng mga panawagan na ipagpaliban ang opening ng school year 2020-2021 sa mga lugar na nakailalim sa Modified Enhanced Community Quarantine dahil sa mga hamon ng pamimigay ng materyales na gagamitin sa blended learning. Ngunit ayon kay Secretary Briones, tuloy na tuloy ang pagbubukas ng klase sa Agosto 24. Anya, walang face-to-face classes malibang may deklarasyon tungkol dito si Pangulong Duterte. Nakapagsagawa na rin anya ng mahigit 500 simulations ang DepEd bilang paghahanda sa blended learning at sang-ayon sa kanilang pagtaya ay uubra naman ang blended education kahit wala munang face-to-face classes. Sa ngayon, nasa 23.3 milyong estudyante ang nag-enroll anya para sa bagong school year. Umaasa naman si Briones na madagdagan pa ang enrollees sa private schools upang manatili sa trabaho ang mga guro sa mga pribadong paaralan. Samantala, iniulat din ni Briones na 17,910 na classrooms sa public schools sa Metro Manila ang magsisilbing isolation centers para sa mga pasyente ng COVID-19. Heidi Bernardo Sampang, FEBC News.
Ulat Panahon.
Samantala, ating alamin ang lagay ng panahon ngayon mula sa PAGASA Weather Forecasting Center.
Magandang hapon, narito ang magiging kalagayan ng panahon in the next 24 hours. Yung atin pong minomonitor na si Tropical Depression Gener na pumasok sa ating area of responsibility kaninang alas 4 ng umaga ay tuluyan ng humina bilang isang low pressure area kaninang alas 2 ng hapon. Muli pong namataan ng LPA na ito kaninang alas 4 ng hapon sa layong 830 kilometers hilagang silangan ng Basco, Batanes. Katulad po kanina, walang epekto sa panahon sa alinmang bahagi ng ating bansa ang LPA na ito. Patuloy po rin po magdadala ng maulap na kalangitan at kalat-kalat na mga pag-ulan, pagkidlat, pagkulog ang Intertropical Convergence Zone or ITCZ sa Southern Luzon, sa Visayas at sa Mindanao. At nakikita natin sa ating satellite animation ang mga kapal na kaulapan na nagdudulot po ng mga pag-ulan dyan sa gitna at ibabang bahagi ng ating bansa. Samantala, isang LPA ang umusbong mula sa ITCZ. So nakapaloob po or naka-embed ang LPA na ito sa Intertropical Convergence Zone. Nandyan po yan sa may silangang hangganan ng ating area of responsibility. Ang LPA na ito ay huling namataan sa layong 1,100 50 kilometers silangan ng Visayas. Sa ating pag-aanalisa, mababa ang tsansa na ang LPA na ito ay maging isang bagyo in the next 24 hours. Patuloy po natin imo-monitor ang sama ng panahon na iyan, kaya't manatili po kayo nakaantabay para sa inilalabas na mga anunsyo ng PAGASA. Tayo sa Metro Manila, ang haring araw lulubog ng alas 6:20 ng gabi at sisikat bukas ng alas 5:42 ng umaga. At yan muna ang latest mula sa PAGASA Weather and Flood Forecasting Center. Ako po ang inyong forecaster, Ariel Rojas. Magandang hapon, mag-ingat po tayong lahat. Stay safe and
Maraming salamat, Ariel Rojas ng PAGASA Weather Forecasting Center.
Balitang Bayan.
Pinaghahandaan na ng Bureau of Customs Port of Legazpi ang pagbubukas ng Bicol International Airport. Nagpulong sina District Collector Arsenia Ilagan at ang ilang port official at ang Bicol International Airport Development Project Manager na si Engineer Elias Nemesio Jose Giron noong August 11. Isa ang BOC sa frontline agencies na kikilos para maging epektibo ang passenger service at security para sa mga biyahero at cargo. Makatutulong din ang nasabing paliparan para sa karagdagang kita para sa BOC Port of Legazpi.
Hudyat Palakasan.
Harapang Mark Striegel at Timur Valiev gaganapin sa August 22. Narito ang report at iba pa sa balita sa palakasan mula kay Bong Chica.
Handa nang harapin ni Filipino-American fighter Mark Striegel si Southeast Asian gold medalist na si Timur Valiev sa UFC Octagon. Ayon sa ulat, gaganapin ang laban sa August 22 sa Las Vegas, Nevada. Ang nasabing laban ay isa sa mga undercard ng bakbakan ni na bantamweight contenders Frankie Edgar at Pedro Munhoz. Matatandaan na naging kinatawan ng Pilipinas si Striegel sa 2019 edition ng SEA Games kung saan nag-uwi siya ng gintong medalya. Samantala, kasado na ang title showdown ni na Unified Lightweight Champion Vasily Lomachenko at IBF title holder Teofimo Lopez. Kasunod ito ng pagpayag ni Lomachenko na bawasan ang kanyang fight purse na isa sa mga demand ng kampo ni Lopez. Ngunit ayon kay Top Rank CEO Bob Arum, hindi pa ito done deal hanggat hindi pa napipirmahan ang kontrata. Maraming boxing enthusiast ang nagsasabi na kaabang-abang ang naturang laban, lalo na't si Lomachenko ang kasalukuyang number 1 sa ESPN's pound for pound rankings. Habang si Lopez naman na nanalo laban kay Richard Commey noong December ay rank number 2 naman sa 135 pounds ayon sa ESPN. Para sa Balitang Palakasan, Bong Chica nag-uulat.
Hudyat Balita.
Sa pagbabalik ng Hudyat Balita, preventive suspension hiniling ni Secretary Roque sa Task Force PhilHealth. Panibagong 2,600 na OFW nakauwi na ng probinsya ayon sa DOLE. At oil refinery ng Shell sa Batangas isinara na.
Hudyat Balita.
When you are scrolling through your newsfeed and you read a message about the coronavirus, think about how it makes you feel. Does it make you feel angry, sad, or shocked? Disinformation can be spread through the use of emotion-targeted content. Before sharing or reacting to such content, try to think of where it comes from, who might benefit from it, and who might be hurt from it. Think before clicking. Think before sharing. During the COVID-19 outbreak, only trust official information sources and credible media outlets. Do not share unverified information. This is a message from UNESCO.
Hudyat Pangunahing Balita.
Secretary Roque may pakausap bilang isang pribadong mamamayan sa Task Force PhilHealth. Alamin natin ang report mula kay Heidi Bernardo Sampang.
Nanawagan si Presidential Spokesman Harry Roque sa task force na nagsisiyasat sa alegasyon ng katiwalian sa PhilHealth na kung maaari ay maipatupad na ang preventive suspension sa mga sangkot sa irregularidad sa ahensya. Apela ni Roque bilang isang abogado at hindi tagapagsalita ng Pangulo, bukas na bukas sana ay maihain na ang preventive suspension dahil baka mawala pa ang mga dokumentong maaaring maging ebidensya sa mga dawit sa katiwalian. Sinabi ni Roque na para sa mga nadidiing opisyal ng PhilHealth sa kontrobersya ay hindi malayong matukso ang mga ito na sirain ang anumang ebidensyang maaaring magdiin lalo sa kanila. Anya, talamak ang mga taguan ng mga records lalo na sa tanggapan ng Legal Department ng PhilHealth. Kaya hiling ni Roque bilang ordinaryong mamamayan, huwag nang mapahintulutan na makapasok ang mga dawit na tauhan sa anomalya lalo na ang mga senior executive sa gusali ng PhilHealth upang matiyak na maipepreserba ang mga kailangang dokumentong magdidiin sa kanila sa kaso. Heidi Bernardo Sampang, FEBC News.
COVID-19 Watch.
Inanunsyo ng Department of Labor and Employment na 2,667 na overseas Filipino workers pa ang kanilang napauwi sa mga probinsya matapos magnegatibo ang mga ito sa COVID-19 at mag-14-day quarantine. Ayon kay Labor Secretary Silvestre Bello III, napauwi na nila ang 136,509 na OFWs at nabigyan na rin ng DOLE assistance. Nagbigay rin ng DOLE ng one-time cash aid na 10,000 pesos o $200 sa ilalim ng Abot Kamay ang Pagtulong o AKAP program sa OFWs.
COVID-19 Watch.
Samantala, singil ng kuryente bababa ngayong buwan ng Agosto, consumers makatitipid ng 41 pesos hanggang 103 pesos depende sa kanilang konsumo ng kilowatt hour. Alamin natin ang iba pang detalye mula kay Eddie Galvez.
Magkakaroon ng pagbaba ang electricity bill ng Meralco consumers sa 0.2055 per kilowatt hour ngayong Agosto mula sa dating 8.69 per kilowatt hour na nakadue sa July. Makatitipid ang mga consumers mula 41 pesos hanggang 103 pesos depende sa kanilang konsumo ng kilowatt hour. Nagpahayag ng pasasalamat si Speaker Alan Peter Cayetano sa pagbabawas ng electricity rates ng Manila Electric Company o Meralco ngayong Agosto sa pagtugon nito sa panawagan ng House of Representatives na humarap ng paraan mapababa ang presyo ng kuryente. Unang umapila si Cayetano kay Meralco Chairman Manuel V. Pangilinan at Senior Vice President Attorney William Pamintuan na humanap ng posibilidad na magbigay ng 50% discount o iantala ang pagbabayad ng electricity bills. Mula buwan ng Mayo hanggang Hulyo, nagsagawa ng seryeng pagdinig ang House Committee on Good Government and Public Accountability sa biglang paglobo ng Meralco electricity rates and bills sa kabila ng overcapacity sa supply ng kuryente. Eddie Galvez, FEBC News, Kamara.
Balitang Bayan.
Isang cargo vessel ang sumadsad muli sa karagatang sakop ng Magubat Island at Liwagao Island sa Antique kaninang umaga. Ayon kay PCG spokesman Commodore Armand Balilo, isang Vietnamese cargo na MV Globe 6 na may sakay na 25 crew ang patungo ng Davao City mula Ho Chi Minh City para maghatid ng bigas nang mangyari ang insidente. Agad na ininspeksyon ng Philippine Coast Guard ang barko dahil sa posibleng oil spill at para sa inisyal na investigasyon. Samantala, ayon sa kapitan ng barko na si Captain Nguyen Hoai, nakatulog ang opisyal na nakaduty nang mangyari ang insidente.
Hudyat Kalakalan.
Oil refinery ng Shell sa Batangas isinara na dahil sa epekto ng pandemya. Narito ang report ni Ruby Poyos.
Isinara na ang oil refinery ng kumpanyang Shell sa Batangas dahil sa epekto ng COVID-19 pandemic sa ekonomiya. Ayon sa Shell, ang presyo ng produktong petrolyo ay mas mababa pa o di kaya naman ay pantay sa gastusin para sa pag-refine ng crude oil. Sinabi ni Pilipinas Shell President and Chief Executive Cesar Romero, gagamitin na bilang terminal ang naturang lugar. Umabot sa 6.7 billion pesos ang nawalang kita sa Shell sa unang 6 na buwan ng taong 2020.
Samantala, nakapagtala ang SM Investments Corporation o SMIC ng 69% na pagbaba sa kita sa unang 6 na buwan ng taon dahil sa epekto ng COVID-19 pandemic. Inihayag ng SMIC na lumiit din ang kanilang consolidated net income sa 7.1 billion mula sa 23 billion noong nakaraang taon. Mas mababa ang consolidated revenues sa 21% o 185.5 billion pesos dahil sa malls at banking businesses. Nananatili namang pinakamalaking contributor ang property segment sa SM Prime Holdings Incorporated. Ito ay may net income na 10.4 billion o 61%. Para sa Balitang Kalakalan, ako si Ruby Poyos.
At sa Bankers Association of the Philippines, nagsara ang palitan ng piso kontra dolyar sa 48 pesos and 84 centavos. Ang kabuuang kalakalan ay umabot sa 632.1 million US dollars.
Hudyat ng Pag-asa.
Mula sa Aklat ng mga taga-Galatia, Kabanatang 6, Talatang 9. Kaya't huwag tayong mapagod sa paggawa ng mabuti, sapagkat pagdating ng takdang panahon, tayo ay aani kung hindi tayo susuko.
Hudyat Balita.
At yan ang mga balita na hatid sa inyo ng FEBC Network News. Para sa Hudyat Balita, ako po si Maan Primero. Laging tandaan, ang bansang walang patnubay ng Diyos ay puno ng kaguluhan. Ngunit mapalad ang taong sumusunod sa kautusan.
Sumainyo ang kalipunan ng pinakahuling kaganapan sa Hudyat Balita. Hatid sa inyo ng FEBC Philippines, kasapi ng KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas.
Ang oras, alas 6:28 ng gabi.
Abangan sa August 14 ang isa na namang virtual concert.